Napakasarap ipadama sa bawat pamilya ang diwa ng Pasko. Kahit isang beses lang sa isang taon ay makaranas sila ng uh, umaapaw na biyaya. Isa sa napakasarap gawin, talagang napakasarap sa puso ang magbigay sa ating kapwa, lalo na sa mga taong higit na nangangailangan.
What's up mga kanoo? Isang magandang araw. Narito na po ang ating nalikom para sa pamilya po ng ating estudyante. Sobrang maraming salamat po doon sa dalawang taong nag-send ng GCash para po maipamili natin at maihanda po nila sa Noche Buena. Sabi ko po ay Pasko kami babalik, pero naisip ko po ay mamayang gabi nga po pala sila maghahanda. Kaya dadalhin na po natin sa kanilang pamilya. At syempre, salamat po doon sa dalawa talagang tumulong at kay Miss Didit Sagid sa mga papasko na ibibigay po natin ngayon. Tara, samahan nyo kaming ilagay to sa lagayan at dadalhin po natin sa kanilang tahanan. One, two, three, four.
Uy, pasakay.
Eh di po ay yung nalikom namin. Na, may vitamins po din eh, para pampalakas po.
Mm. Ma'am, maraming maraming <laughs> salamat po.
Opo po. Merry Christmas po.
Merry Christmas din po, ma'am.
Sana po ay uh, maging masaya po yung Pasko.
Opo.
Ano?
Mm.
Go! Appear. Job well done! Pang maiba.
Ah, game, game. One, two, three.
Okay, one, two, three. Sa may bahay na aming bati.
Sa may bahay ng aming bati. Ay, putang ina, may pasayaw pa.
Merry Christmas! Nandun, happy! Parang si Pang singkwenta lang yung kanta.
Asan ba? Ano? Kantahi, wala ang iba.
Parang ng iba. O, bigyan na ng papasko yun. Buti na lang nasa lubong mo kami. Wala ka sana papasko sa amin.
Times Times two ba gawin?
Yeah.
Times two.
O, bigay mo kay Prima yung isa.
Yay! Ah, ah, di ko pa. <laughs>